Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Star for all seasons na si Vilma Santos nag-uumapaw ang tuwa at kasiyahan matapos makapiling at makasama ang kanyang buong pamilya at malalapit na kaibigan sa kanyang kaarawan. Ngayong araw ng Lunes, November three ay masayang ngang nagdiriwang ng kanyang ika seventy-second birthday ang batikang aktres na si Vilma Santos. Isang masayang birthday celebration ang naganap kung saan ay nagkaroon sila ng isang simple at intimate salo-salo kasama ang kanyang buong pamilya. Mula sa official Instagram account ni Ate V ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang isang video kung saan ay mapapanood ang mga kaganapan sa kanyang kaarawan. Sa naturang video ay makikita na present ang kanyang mister na si Ralph Recto at ang kanyang mga anak na sina Ryan Recto at Luis Manzano. Naroon din ang misis ni Luis Manzano na si Jessy Mendiola at ang minamahal na apo ni Ate V na si Baby Peanut. Bukod sa kanila ay nakasama ding mag-celebrate ni Vilma Santos ang iilan sa kanyang malalapit na kaibigan, kaya naman talagang napakasaya ng puso ni Ate V sa kanyang kaarawan. Narito panuorin natin ang mga kaganapan sa ika seventy-second birthday ng nag-iisang Vilma Santos.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Wow, birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you.
Happy birthday po!
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bumati. Uh, enjoy din ako kasi family bonding for my birthday. Thank you, Lord, for everything. Sa lahat ho ng bumati, maraming salamat. I love you. See you. Thank you.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you!
Baligtad yung kandila.
Ay, ay, baligtad pala, ti. <laughs> Sorry.
Hawakan mo, Ate Bec.
Happy birthday, te. Love you. Thank you, te. Love you.
Ito handa ko. This is it. Mangga lang, ha?
Sayang si.
Ay.